Hello, what's up mga kapaps? Welcome back to my channel, Papa Rons Vlog. At in this video, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng honey lemon chicken. Chicken honey lemon or fried chicken honey lemon. O basta ganon. May chicken, <laughs> may lemon, tsaka may honey. O, di ba? <laughs> Pinag-aralan ko to sa FESDA. FESDA, hindi TESDA. Alam niyo yung FESDA? Facebook Education for Simple Dishes Academy. O, di ba? <laughs> FESDA yon. <laughs> At saka nag-masteral ako sa YouTube School of Cookery. O, di ba? Ayos yan. O, umpisa na tayo mga kapaps. O, chicken, lalagay natin dito sa bowl. Yan. Tapos, titimplay na natin to ng kanya mga ibang ingredients na pampalasa. So, wait lang ha. Kukuha tayo ng pang ano sa kamay para malinis. So, ayan mga kapaps. <laughs> Wala na pala yung <laughs> plastic na glove. Ito na lang. Plastic labo. <laughs> Okay, okay. So, una, lalagyan natin siya ng asin. Yan. Asin. Yan, yung tamang asin lang para pampalasa lang. Tapos, paminta. Pamintang durog pero hindi siya yung pino. Para pag ngatngat mo, nalalasahan mo yung paminta. Tapos ito, ginger powder. Okay. Kunti lang, kunti lang. Yan. Yun. Tapos, lalagyan natin ng kunting tubig para dumikit yung cornstarch na pampa, ano natin, dikit. Okay? Okay, kunti, kunti lang. Kunti lang, kunti lang. Hop! Yan, tama na yan, tama na yan. Okay, okay. Tapos, halu-haluin natin. Yan. Halo-halo natin. Yan. Pag naghalo na siya, nagmix na sa mga karneng manok, yung mga ingredients natin. Yan. Halo-halo na. Ilalagay natin tong cornstarch. So, tansya lang din yung cornstarch. Pag gusto nyo marami, dagdagan nyo. Pag tama lang, tama lang. Okay. Okay, para pag pinirito natin mamaya, i-double coat pa natin to. Lalagay, pag bago natin iprito, sasawsaw muna natin siya sa cornstarch uli para didikit yung cornstarch pag sinawsaw natin dito. Ayan. Pa. Okay. Tsarayin lang natin. Tsarayin na lang natin. <laughs> Yeah. Okay na. Dagdagan natin ng konti. Kutsara, kutsara. So, ayan guys. Ilalagay ko na muna tong cornstarch dito. Kasi dito natin siya isasawsaw bago natin dun ipiprito. Okay? Unti-unti lang para pag hindi... Ayan na kapaps, nilagay ko na sa cornstarch yung ating unang ginawa kanina para mag second coat. So ayan na, nag second coat na siya. Tingnan kapaps, oh. Cover na cover siya. Piprito na natin to. Ayan, dito na natin piprito siya mga kapaps. Tapos dito natin siya lulutuin yung kanyang panimpla na honey lemon. So ayan na guys, mainit na siya. Pwede natin ilagay yung ating chicken. Yun. Kita nyo? Nagbabubbles-bubbles pa. Wow. Kita nyo kapaps, kahit na medyo ano, nagbabubbles-bubbles, hindi tumatalsik. Kasi coated na coated siya nung cornstarch. Diba? <laughs> Ayan mga kapaps, pag na medyo golden brown na siya, pwede natin itong hanguin para hindi siya lasang tutong. Okay?
Hindi pa.
So, ito na mga kapaps. Oh. Ayan, medyo ano na siya. Malutong-lutong na. Ha?
Okay.
So, ayan na mga kapaps, patapos na yung prito natin. Susunod na natin ngayon dito yung pagtimpla ng ating glazing, yung honey lemon. So, ayan na mga kapaps. So, sunod na natin lutuin yung ating pag-glazing dito. Tunawin muna natin itong butter. Tapos, pag natunaw na, tsaka natin ilalagay yung honey and lemon na piniga. So, siguro kalahati lang nito. So, ito na siya mga paps. So, mga 1/4 lang ng butter. Lalagay na natin.
Ilagay mo.
Hey guys, so ito na yung ating honey na ilalagay. Kunti lang naman ang ilalagay natin. Ayan. Pure honey yan mga kapaps.
Hindi naman po.
Galing yan ng Bicol.
Wahoy.
Yun, tama na yun para mag-blend.
Para itamis.
Tapos, ayan o. Fresh lemon yan mga kapaps. Hiniwa. Piniga natin.
Kunti lang. Kunti lang ba ha? O, ayan. Tikman mo.
Yun. So, tansyahan lang yung lemon. Baka mas masobrahan, pumakla. Kaya tansyahin lang natin.
Tikman mo. Tikman mo na. Kaso wala ko na lahat.
Ay, malapot na rin naman pala. No? Hindi na kailangan ng cream. Ano na?
Ayos na.
Paminta, okay na yan.
Hindi, wag na. Huwag paminta dyan. Okay, lagay mo na.
Uy, okay na yan.
Okay mga paps, so ilalagay na natin yung chicken.
Hinaan mo.
Hinaan lang natin. Ayun, lagay mo na. Yun. Hanggang sa
Patayin na natin ito. Baka maano.
mag-blend na yung ating honey lemon glaze dito sa ating fried chicken na cut into cubes. Ito ay breast part ng manok. Actually, yung binili na to, yung mga buto-buto tsaka yung pakpak nito, ginawa naming panghalo sa sopas. <laughs> Double purpose. Ito yung tira. Yan. Naisipan kong lutuin. Lagyan ng honey, lemon. Yan, ito ay tawag natin dito ay honey lemon glaze. Yan. Yun o. Toast-toast natin. <laughs>
Lagyan mo ng...
Tandaan nyo ha. <laughs> Pinag-aaral ko to sa TESDA. Facebook Education for Simple Dishes Academy. <laughs> At saka sa YouTube School of Cookery. Yan. Oh, ayos. Honey lemon glaze. So, yan. Mga paps, kung gusto nyo pang mga bagong masarap na luto, yan. Subscribe lang kayo sa ating channel, Papa Rons Vlog. Click na rin yung bell button para updated kayo sa ating mga bagong videos.
Dito na lang siguro yan.
Kung nagustuhan nyo, pa-like na rin at pa-comment na rin kung ano gusto nyo lulutuin natin. Ha?
Mamaya, requestan ka ng ano.
<laughs> Yun. Ayos na. So, ito na mga paps, ang ating honey lemon glaze.
Oh, lagay na.
Luto na siya.
Gawaya pa to. Kailangan ito bilang.
Yan mga paps, so lagyan natin ng konting garnish para magkakulay naman siya.
Garnish.
So ito na mga paps yung ating honey lemon glaze. Nilagyan natin ng konting garnish at yung ating lemon. So wala! Meron na tayong honey lemon glaze.